Hi, parents and kids! It's me, your teacher Ian. Nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at syempre mas maunawaan pa ang lesson dito sa MAPEH one, Music, at ang topic natin ngayon, Hulwarang Ostinato, Metrong Tatluhan. Tayo ay nasa ika-anim na linggo na. Para sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. Ayan, simulan na natin. Sa araling ito, ang mga bata ay matututuhan ang paglikha ng simpleng tunog na may metrong tatluhan na may kasabay na kilos ng katawan. Katulad din ng ating inaral noong nakaraang linggo, yun nga lang, nung nakaraang linggo ay metrong dalawahan. Ngayon, metrong tatluhan naman. Ang huni ng ibon, patak ng ulan, tunog ng orasan at pagtibok ng puso ay ilan lamang sa mga tunog na paulit-ulit mong naririnig. Alam mo ba ang tawag sa mga tunog na paulit-ulit? Ito ay inaral na natin nung nakaraan. Ito ay yung ostinato, paulit-ulit na tunog. Ngayon, ipakikita ko lamang ang uh, itsura ng three four time signature o yung metrong tatluhan kapag sa musical line na. So, ganito yung itsura nun, yung paggamit ng nota, katulad nito, ang quarter note. Yan. Di ba nga, ang beat ng quarter note ay isa lang, kaya ito ay metrong tatluhan sa isang bar line na ito ay one, two, three. Yan. Tatlo. Metrong tatluhan. Paano kung hindi naman quarter note yung kasama? So, halimbawa na ito, ito quarter note pa rin. Tapos, ayan, may bar line tayo dito. Ibig sabihin, naghahati na yon. Uh, panibago na ito sa kabila. Ito ay half note. Ang half note, ang bilang nito ay dalawang beat. Tapos, quarter note, kaya tatlo pa rin to. Metrong tatluhan pa rin. Naulit dito, yung metrong tatluhan. Uh, turo ko lang dito. Highlighter. Yan. Dito ay metrong tatluhan to. Tapos, ganun din dito kasi ito ay dalawa. Tapos isa. So, tatlo pa rin yun. Tapos dito naman, ay bakit teacher ito ibang itsura? Diba ito ay uh, quarter rest? Ang quarter rest ay may isang uh, tunog ng katahimikan. Katumbas ng isang tunog ng katahimikan. Tapos dito sa half note natin ay dalawa naman. So, tatlo pa rin yan. So, pinakita ko lang yung halimbawa kasi pagdating nyo sa higher grade, uh, ito na yung pag-aaralan nyo. Sa ngayon, dun pa lang tayo sa uh, tinuturo yung bilang, so, kung paano yung uh, metrong tatluhan, dalawahan, apatan.
Dun muna sa simple. Nakakita ka na ba ng mga sundalo na nag-e-ensayo? Gayahin mo ang kanilang pagmarcha. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. So sabi dito, inuulit-ulit mo ba ang mga ito? Yung paghakbang daw. Bilangin mo kung ilang beses kong hinakbang ang iyong paa. Anong sukat o metro ito ng ostinato? Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Ito daw yan. Yan. Anong metro ng ostinato ito? Kung kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Anong sagot? Ito ay metro dalawahan. Kasi nga naulit na yung kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. So ilang beses mo daw hinakbang ang iyong mga paa. Kung ito'y hahati-hatiin natin, ayan, kaliwa, kanan, tapos kaliwa, kanan. Dalawa lang ng dalawa. Pero kung sa kabuuan, ang tinatanong kung kabuuan na inakbang mo, anim yun. Gawain pagkatuto bilang isa. Alam mo ba ang awiting Bahay Kubo? Sigurado ko alam na alam mo yan dahil hindi pa napasok ang bata sa bahay ay itinuturo na ang awiting Bahay Kubo. Isaliw ang kilo sa ibaba sa awiting ito upang maipakita ang tatluhang kumpas. Ito yung legend natin. Yan. Ang ibig sabihin daw ng puso ay isang padyak. Yun namang mukha, yung smiling face, ay dalawang tapik sa balikat. Hindi ko, hindi ko mapaparinig yung tapik at saka yung padyak, kaya papalitan ko lang yung akin. Gusto ko lang iparinig kung uh, paano magiging flow na tong pagpadyak at saka yung tapik. Papalitan ko yung padyak ng, ayan, tap lang. Tapos, yung tapik ko, ito yung ipapalit ko. Yan. No. Pag-snap lang, no, daliri ko. Okay. Pag-aralan mabuti. Ipaparinig ko sa inyo kung paano. Tapos gagawin ninyo. Kaya lang, yung pagpadyak na at saka yung pagtapik na sa balikat ang gagawin nyo. Ready? Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, So, ganun yung inyong gagawin. Tandaan, ang sa inyo ay pagpadyak tapos dalawang tapik sa balikat. Pag nakita ito, hindi lang basta isa yan ha, dalawa ang bilang yan. Kasi nga tayo ay nasa tatluhang, uh, metrong tatluhan. Yan. So, tatlo yun. Diba? one, two, three. Tapos, one, one, two, three. one, one. O, yan. So, gagawin ninyo ha, yung pagpadyak tapos dalawang tapik sa balikat. Next tayo. Gawain pagkatuto bilang dalawa. Gawin ang bawat kilos upang makabuo ng ostinato. Bilangin at lagyan ng check kung ito ay may sukat na metrong tatluhan at X kung hindi. Isulat ang sagot sa kwaderno. Yung isusulat sa notebook ay yung uh, check o X lang. Yung sasagutan nyo dito. Yan, dito sa mga guhit na yan. Hindi nyo na kailangan isulat ito dahil sagot na lamang ang ilalagay dun sa inyong notebook. Pero isasagawa mo din ang mga ito. Sabi kasi gawin ang bawat kilos upang makabuo ng ostinato. So gagawin lahat pa rin to. Yung inyong magiging sagot dun sa notebook ay yung check X lang. Check kung ito daw ay metrong tatluhan, X kung hindi. So babanggitin ko lang ito, hindi ko isasagawa kasi kayo yung gagawa nito. Number one, tapik-tapik, padyak. Number two, palakpak, palakpak. Three, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Four, taas, baba, taas. Five, bukas, sarado, bukas. Gawain pagkatuto bilang tatlo. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. So, letter lang ang isusulat sa inyong notebook. Number one, ang isang awit ay binubuo ng malakas at patlang na kumpas. A. Mataas. B. Malaki. C. Mahina. Number two, nagagamit natin ang ating iba't ibang instrumento sa musika upang makuha ang kumpas ng awit. A. Opo. B. Hindi po. C. Siguro po. Number three. Anong instrumento ang ginagamit sa pagtapik ng kamay upang makuha ang tamang kumpas ng awit? Pag, kamay ha, hindi daliri. Pagtapik ng kamay. Alin daw dito? A. Marakas. B. Tambol. C. Gitara.
Number four. Kapag may tatlong kumpas sa bawat bar, ang awit ay gumagalaw ng A. Apatan, B. Dalawahan, C. Tatluhan. At number five, ito ay ang pangunahing sangkap ng musika na tumutukoy sa galaw ng katawan bilang pagtugon sa tunog na naririnig. A. Ritmo. B. Timbre. C. Time meter. Sagot lang ang ilalagay sa inyong notebook. So ayan, ganun lang kabilis ang ating music. That's it. Thank you for watching. Good luck sa inyong pagsasagot. Happy teaching, everyone. Goodbye. See you on my next video.